Magandang gabi sa inyo mga ka-farming, mga ka-hobby farming. Dito tayo muli. Papakain tayo ng mga alaga nating mga RIR, mga ka-hobby farming. Tayo. Dito tayo sa maliit na room. At kung saan nandito yung mga alaga natin, mga ka-hobby farming. Yan sila. Sila, makain sila. Yan yung mga alaga natin, mga ka-hobby farming. Yan. Ito pala ay kuwan. Bali 2 months, 2 months old and 1 week mga ito, ka-hobby farming. So, yan sila. Yan. Yan sila mga ka-hobby farming. Ayan. Bali ko nito, lalaki at babae, 19 lahat sila. Ito yung pagpipilian natin ng mga gagawin natin mga breeder. Ayan. So, yan mga ka-hobby farming. Ito naman yung mga kuwan natin. Yung mga selected natin na kuwan na gagawin natin breeder na kuwan. Yan. Meron silang kuwan kasama na isang rooster. Yan, mga babae yung iba. So, dalawa yung rooster natin dito. Yan. Yan yung rooster natin na isa. Yan.
Oh. <clears throat> Ayan yung mga kwan natin. Yan yung rooster natin. Saka ito yung mga kwan natin. Yan. Yan yung mga gagawin natin na kwan. Inahin. Ayan. Yan. Yan naman yung rooster natin na upgraded mga ka-hobby farming. Yan ay native na may halong Shamo na RIR, gano'n. Ang ganyan. Bali tatlo yung mix niya na kwan, lahi. Bakit ko nasabi mga ka-hobby farming? Dahil yung mga sisiw kasi na kwan, na pro-provide ko na kwan niya, lahi niya ay mga Shamo yung iba, saka Rhode Island. Ayan. Ayan yung mga kwan, ayan yung mga Shamo, Rhode Island. Ayan. Ayan. So, yan yung kwan natin, yung mga alaga natin. Ito naman yung rooster natin. Saka hens na Rhode Island. Mahogany na Rhode Island yun mga ka-happy farming. Ayan, ayan sila.
Bali, tatlo tong hen na ito. Kaso yung isa ay nagkaroon ng problema, mga kahobby farming. So, yun yung kwan natin, yun yung rooster natin. So, ito yung isa nating kwan, hen na Rhode Island. Ito, ay napilay sa bigat ng kwan, ng rooster na sumasampa. Dahil 3 kilo at kalahati yung rooster na Rhode Island. Kaya ito, medyo baldado. Pinapagaling ko pa. Ito yung kwan natin. Ito yung, yan yung nest natin para sa mga nangingitlog na alaga natin. Ganun din sa silong. Ayun. So, ang mga ito naman, mga kahobby farming, ay mga kanyan, mga 1 month and 1 week old. Mga yan. So, bali ko nito, 15. 15 sila. Mix na lalaki at saka babae. So, hanggang sa muli mga kahobby farming. Ito lang ang aking maipapakita sa inyo ngayong araw. Katatapos ko lang nagpakain sa kanila. So, nawa nasiyahan kayo sa aking video. Sa munting kwarto, ito, maliit lang. Siguro May sukat lang ito na kuha na 8 by 6, 8 by 6 meter ang kwarto nito. Ang pinagawan ko ng kanilang mga battery cage. Ayan. Ayan, mga ka-hobby farming. So, ayan. Ito yung kan natin. Maliit lang siya. Pero organized yung kan. Ayan. Ayan, may ventilation na ito. Ayan, ako na rin nagkabit niyan, mga ka-hobby farming. So, yung exhaust fan, siguro in the near future, pag mainit na lagi ang panahon. Kaya electric fan lang muna ang aking nilagay. Ayan. So, lagi kayong manood sa aking video, sa aking channel, JoeCreatorTV. Nawa tangkilikin nyo lagi ang aking video, mga ka-hobby farming. Bagamat bihira akong mag-vlog, mag-upload, nawa sa maikli kong video na ito, nakapulot kayo ng konting idea, mga ka-hobby farming. Ito ay two-story itong battery cage na to. Bali kabilaan. Bali kabilaan ito. So, ayan. So, hanggang sa muli, mga ka-hobby farming. Sa mga aking subscriber, salamat sa inyong pag-subscribe, sa pagtangkilik niyo sa aking video. Nawa, lagi niyong panoorin at subaybayan ang aking mga video na ina-upload lagi. At lagi niyong press sana ang notification bell para ma-notify kayo kung may upload ako mga video, mga ka-hobby farming. Sa aking mga silent subscriber, nawa mag-subscribe na kayo. Kasi sa munting hobby, napapalaki natin. Kasi ako, nag-umpisa lang ako sa Nung last January lang, hindi ko naman hilig mag-alaga ng mga manok. Sa bandang huli, nagkahilig ako dahil ginawa ko lang libangan. Ngayon, hindi lang pala libangan, naging kahiligan na rin. Kaya nawa nagkaroon kayo ng inspirasyon dahil hindi natin akalain na ito ay mag-successful sa tulong ng Maykapal nasa itaas. Nawa sa aking mga silent viewers, mag-subscribe na kayo, mga kaibigan. At sa aking mga tagatangkilik, sa aking mga video, sa aking channel. Nawa, panoorin nyo lagi ang aking mga video. Bagamat iba-iba ang content, pero sa bandang huli, na-organize din natin. Dahil sa hilig nga natin, ay nadagdagan ng ating content, mga ka-hobby farming. So hanggang sa muli, nawa lagi kayong nasa mabuting kalagayan at gabayan nawa lagi ng ating lumikha ang bawat isa sa atin. At nawa laging malusog ang ating pangangatawan. Salamat sa inyo, sa ating Panginoon, dahil kung hindi siya, wala tayo dito ngayon na nag-upload ng mga video natin, mga ka-hobby farming. Kaya pasensya na kayo at medyo nauutal ako. Bagamat hindi tayo bihasa, baguhan lang tayo. Siguro naman sa konting share ko, magkaroon kayo ng idea. Maraming salamat sa inyo mga panonood, mga ka-hobby farming, at sa aking mga subscriber, sa aking silent viewers, sa aking mga taga-subaybay. Maraming salamat sa iyo. Bye-bye and God bless to all.